Gaya ng nakikita natin sa larong basketball. May mga ilang kulay na definisyon sa salitang laro. Ayon kay Longman, ang sports ay isang gawaing pisikal na pinaglalabanan ng maraming tao. Sa sinaunang Roma, ang isang alipin o sundalo na, na nakikipaglaban sa kapwa niya mga lalaki o sa mga mababangis na ligaw na hayop bilang libangan. Ang libangang ito ay kadalasang nagwawakas sa pagsasakripisyo ng buhay. Ito ay nagdudulot ng labis na kagalakan sa mga hayok ng mga manonood at sa mga walang pusong may kapangyarihan na, nag, na mga walang pusong may kapangyarihan na uhaw sa mga ganitong palabas. Sa makatwid, ang resulta nito ay nasa pagitan ng buhay at ng kamatayan na kung saan ang mga mananalo ay ang mga malalakas at ang matatalo ay ang mga mahihina. Ito ang tinaguriang larong matira ang matibay o nagtatalaga ng kamatayan ng isa sa mga kalahok. At hindi ito tinaguriang larong pangkasiyahan, kundi larong pangkamatayan. Sa aking pagmasid, higit na kapaki-pakinabang sa mga kabataang gaya natin ang makilahok sa mga makabuluhang sports na lilinang sa kakayahang pisikal, intelektual at mental, kaysa masangkot sa mga gawaing magbubunga ng krimen. Sa isang banda, ang laro ay nagbubunga rin ng pagpubusabos sa mga alaga nating hayop. Ngunit dahil sa kakaibang konsepto para sa kasiyahan ng mga tagapagtangkilik, ang buhay ng mga hayop ay naisasakripisyo dito.
Amber, kunan mo nga siya.
Halimbawa nito ay ang larong sabong, na kung saan dalawang manok ang pinakakawalan sa isang arena upang paglabanin hanggang sa ilang sandali, isa sa kanila ang malusay.
Video yan, tanga. Pagod na yung kamay ko, sabi ko.
Ngunit ito ay nagdudulot ng walang kalukipkip na kagalakan sa mga madlang manonood dahil sa ilang salaping ipinupusta nila sa tuwing sila ay nananalo.
Yan.
Paano natin masasabing laro ito ng kasiyahan kung may mga kawawang maliliit na nilikha ang nawawalan ng buhay? Ang larong pustahan ay uri ng larong hindi nagdudulot ng tunay na kasiyahan sa mga taga-C S U. Sa kabila ng maraming pangangasiwa sa mga laro, mapalad pa rin tayo dahil sa likod nito masisinag natin ang isang mabuting simulain. Magsisimula sa intramurals, pagkatapos sa regional, national hanggang sa marating ang international. Masasabi nating malayo na ang ating narating sa paglinang ng kakayahang pagsasamahan, pagkakapatiran, pagkakaunawaan at pagkakaisa. Mula sa Olympics, mula sa bakuran ng Olympus sa Gresya, Masasabi na mula sa bakuran ng Olympus sa Gresya, batay sa mga naitalang pangyayari, higit na pinagtutuunan ang pagpapalakas ng katawan at dito nag-ugat ang paggalang at pagpapahalaga sa mga idealismong nagre-resulta na ngayon ay tinatawag na nating Olympics. Sa katatapos ng Southeast Asian Games, nabuo rito ang tinatawag na pinag-isang komunidad. Ang larong Olympics ay tunay na larawan ng pangkasiyahan, kagalakan at kasabikan, samahan at pagkakapatiran, at hindi ito matutumbas ang halaga ng larong pangkasiyahan. Ang idealismong ito ay makapangyarihan at ito ay isusulong ng mga tao ng Cagayan State University. May katotohanan ng kawikaang ang walang humpay na pagtatrabaho na walang kasamang laro ay magdudulot ng kabagatan sa buhay. Ang kahulugan nito ay may kaugnayan sa pagkamit ng pangkaisipan. Malaki ang naiambag ng mga paaralan sa mga pagkamit ng karunungan at ng kagalingan sa tulong ng iba't ibang sports.
Sakit sa kamay.
Ngunit ang isang taong nagnanais na makisangkot sa anumang laro ay dapat na may kaalaman sa mga tuntunin at dapat ikakapit dito ang pagiging sport at handang tanggapin na sa bawat laro ay may mananalo at may matatalo. Sa mga pagsasanay na ito ay walang katumbas na salapi na kung saan ay may pustahan. Sa makatwid, ang sport ay dapat na magpapakita ng kakayahang edukasyong pangkaisipan, pisikal at espiritual. Edukasyong pangkaisipan at espiritual. At sa bandang huli, buong pagmamalaki nating lingunin ang mga naiambag para sa pagkakabuo ng ating pagkatao. Ang sports, mga kaibigan, ay pangkasiyahan. Lahat tayo ay dapat na magsaya. Ang mahalaga ay kung paano tayo maglalaro. Yun lamang po at maraming salamat.